Ay, kukurutin na pa.
Kukurutin yung paa. Ay.
Ay, galit na galit man. Oh, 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 dali, natutuwa si Uno, oh. Dali, laro daw kay ni Uno.
Wow!
Love mo si Uno, ah. Kiss mo si Uno, dali.
Kiss.
Kiss mo, dali.
Galit nga siya, ayaw niya yung kanyang...
Hindi naman yan eyo, baby, eh. Kay nalakad na. Kay Utoy na yan.
Hindi daw.
Kay Utoy na yan. Kay Utoy.
No. No.
Kay Utoy. <laughs> Kay Utoy na yan.
<laughs> Hindi pala hindi aring...
Ay, kunin mo na si Uno. Baka may eh.
Dapat nga yung pinaglumaan ni Bia ay kanya lang.
Oh, ano yon?
Ay.
Ayaw ni Uno.
Ay, tataktak.
Ting tingnan mo ay pag yan ay sinapak.
Ay, hindi mo
Kiss mo si Uno, kiss mo, dali.
Kiss mo, dali.
Oh, ano, ano?
Kiss mo.
Eh, si Bunso.
Kiss.
Yan, yan.
Natuwa na yata, naisip na niya. Yan, yan ang iyo.
Ito ay kay Uno. Yan ang Eyo. Wow.
Sabi nga ni Bilog ma. Huwag ko daw kunin sa kanya yung
Mm. Oh, hindi tayo mayaman.
Ay, pati sisir ko ang gulong.
Pwede na sa second hand.
Aray, hindi sisir ko.
naangat na niya yan.
Pwede na yan, okay na yan.
Hindi, hindi pa naman eh.
Ano nga, bebe? Okay na yung walang gulong ano.
Inalis na ba lahat yung gulong? Enan yung mga gulong.
Galit na naman na.
Ay! <laughs> Hoy! Oy, hindi mabait na ate.
Huwag mo sasampalin ang bibi yan.
Kanya.
Kiss mo si Uno, kiss mo.
Kiss na lang, huwag mo nang awayin.
Kung anong na...
Kiss mo.
Ay!
Ay!
Todo-todo na!
<laughs> Kunin mo na, Aya.
Inaaway ay ano.
Sa sampa na. <laughs>
Yay! Nagwagi si Taray!
Taray mo.
Maalam yan, Lola. Alam mo.
Oh, wala na si Uno.
Dali, sakay.
Ganda ng abot kamay na pangarap ko.
Sa, pero maganda nga na may may gulong. Hindi makakatututong maglakad pag walang gulong.
Apiya apiya mo. Tama na si Bibo.
Ano ka? Tandang-tanda mo na? Brum brum.
Dodo.
Kahit sipon.
Kilala ko kay James.
Kahit sipon. Aka na pamayad na sipon. Bebe, kahit sipon. Patingin daw.
Tara na nga, kuya.
Bea, wag, ala, si Uno. Sakay na si Uno.
Oo, no. Ikaw naman.
Sakay na si Uno.
Opo, opo.
Sakay na si Uno. Si Uno naman. Sakay na si Uno. Sakay na. Sakay na si Uno. Huwag kang tatalon din. Kalug ka, mataas. Ay.
Uy, Aya dun oh. Mamalaglag yan. Wow.
Sabi ko nga, Trisha, ako ng
Bia. Wow, kinakagat mo yan. Malinis ba ito, Bi? Aya.
Tama din, oh, nasaktan ng paa.
Ana.
Hmm.
Ah, Jande.
Tama.
Ayan, Aya, dali. Kinakagat.
Ay, nasaktan.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Ah, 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 ah.
Oh. Ah. Ah.